At thirty-six, hindi ko pa rin alam kung anong ginagawa ko sa buhay. At baka ayos lang yon. <laughs> Alam mo yung feeling na parang dapat may plano ka na sa edad na to. Pero ang meron ka lang, utang, pagod, at instant noodles sa gabi. Ang hirap, pero totoo. Minsan naiisip ko, lahat ng tao may direksyon. May career path, may business plan, may five-year goal. Tapos ako, lutang. Parang exam na hindi ko alam kung anong coverage. Pero alam mo, minsan nakaka-comfort isipin na baka normal lang talaga to. Baka hindi lang ako nag-iisa. Kasi kapag tinignan mo sa labas, parang ang daming tao na put together na. Pero deep inside, baka sabaw lang din sila. Hindi lang halata kasi may kotse sila, may bahay sila, may pa-travel tics. Pero baka pareho rin tayo. Nagkakape ng three in one sa desoras ng gabi. Iniisip kung paano babayaran ng kuryente. <laughs> At least ako, honest. Lumaki akong simple. Gaya ng karamihan, napadpad din ako sa abroad kasi sabi nila mas okay dun. Oo, may mas malaking kita. Pero mas malaki rin ang gastos, mas mabigat din ang responsibilidad, at mas mahirap din ang lungkot. Alam mo yung minsan iiyak ka na lang bago matulog kasi wala kang makausap. Tapos bukas, gigising ka, magtatrabaho ulit. Parang ka ng robot. Pero hindi rin naman lahat puro bigat. May mga simpleng happiness rin. Yung tipong nakahanap ako ng promo sa grocery. Dalawang sardinas, may libreng noodles. <laughs> O kaya naman hindi ako nag-order ng milk tea kahit gustong gusto ko dahil dyan nakatipid ako ng five dollars. O minsan, may kaibigan akong nag-flood ng meme sa messenger ko na walang kwenta, pero sobra ang tawa ko at yun ang mga bagay na bubuo ng araw ko. Ang babaw, di ba? Pero minsan sapat na. Doon ko naisip, baka sapat na nga talaga yung maliliit na bagay. Kaya ko ginawa ang Keep Up Club. Hindi para turuan ka. Hindi para magpanggap na expert ako sa buhay. Ginawa ko to kasi sabaw din ako. Gusto ko lang mag-take notes ng maliliit na bagay sa buhay ko.
Tipong, nakapaglakad ako ng ten minutes today. O kaya, nakahinga ako bago sumagot sa bastos na customer. O minsan, oo, kumain ako ng junk food. Pero bukas, susubukan ko mag-diet ulit. Hindi malaking goal, pero totoo. At minsan, sapat na yon. Alam mo kung anong mahirap? Yung araw-araw na trabaho. Alam na alam to ng mga kasamahan natin na domestic helper, cleaner, cashier, sales lady, waiter, o office staff. Tayo yung nagtatrabaho ng todo, pero tayo rin ang pinakapagod. Pero ang madalas tayo rin ang pinaka-unappreciated. At kung hindi mo aalagaan sarili mo, sino pa ang nandyan para sa'yo? Paano ka makakaipon kung lahat ng stress dinadaan mo sa pagkain ng fast food? Paano ka mag-e-exercise kung twelve hours kang nakatayo? Kaya minsan, kailangan mo talagang i-acknowledge yung maliliit na win. <laughs> Like, minsan, success na yung hindi ka nagalit sa customer, na parang siya pa ang may-ari ng mundo. O kaya naman, yung nakatulog ka ng seven hours straight, miracle na yon. Minsan, success na yung hindi ka sumali sa chismis kahit gusto mong sumawsaw. Simpleng bagay, pero panalo pa rin. At syempre, andito na tayo. Hindi na bata, hindi pa matanda. Pero ramdam mo no na sa tuhod. <laughs> Ramdam mo rin sa likod. Ramdam mo rin sa mga tanong ng mga kamag-anak mo. Kailan ka mag-aasawa? May ipon ka na ba? Kailan ka uuwi? Gusto ko minsan sumagot ng diretso. Hindi ko rin alam. <laughs> Pero syempre, smile lang at biglang ibahin ang topic. Kasi, paano mo nga ba sasagutin kung totoo naman na wala ka ring sagot? Alam mo, minsan naiisip ko, baka lahat naman tayo nagpe-pretend lang. Yung iba lang mas convincing. At baka yung pagiging honest na sabaw ako, mas tunay pa kaysa sa mga nagpe-pretend na okay sila. Ang theme ng buhay ko ngayon, celebrate the tiniest victories. Kasi kung hindi ko gagawin, baka puro pagkatalo ang makita ko.
Kung iniisip ko lahat ng hindi ko pa na-achieve, lahat ng utang ko, lahat ng pagkakamali ko, baka malunod ako. Pero kung titignan ko na, uy, at least nahugasan ko ang plato bago matulog. Parang may konting pride. At sa edad natin, minsan yun na ang tunay na kaligayahan. Hindi na grand, hindi na Instagram worthy. Basta hindi ka bumigay today, panalo ka na. Kaya Keep Up Club ang pangalan. Kasi yun lang naman ang ginagawa ko. Sinusubukan ko lang makisabay. Hindi magpauna, hindi magpahuli. Basta makikeep up lang. Sa trabaho, sa pamilya, sa sarili. Kahit mahirap, kahit sabaw, kahit parang walang direksyon minsan. At baka may mga tao ring tulad ko na gusto lang din ng kasabay. Hindi para magpataasan, kundi para magkaalaman na, uy, sabay tayong sabaw. Kung tutuusin, hindi naman ako palaging may gana mag-take ng little notes. May mga araw na wala talaga. Yung tipong gigising ka, pupunta ka sa trabaho, uuwi ka, tapos matutulog ulit. Parang wala nang natira. Pero dun ko nare-realize, mas kailangan ko palang mag-take ng notes. Kasi kung hindi, baka tuluyan na akong mawala sa sarili ko. Kaya kahit isang linya lang, pagod ako ngayon pero buhay pa rin. Pwede na yun. Alam mo, sa totoo lang, ang daming beses na tinanong ko ang sarili ko, ano bang ambag ko sa mundo? Kasi minsan feeling ko, wala. Pero kapag may nakausap akong katrabaho, tapos sinabi niya, buti andito ka, at least may kausap ako. Naiisip ko, baka sapat na rin yun. Minsan, hindi mo kailangang maging hero. Minsan, kailangan mo lang maging kasama sa iba. At speaking of kasama, gusto ko ring maging honest. Hindi ako perfect na tao. Minsan tamad ako, minsan suplada, minsan wala akong gana makipag-usap. Minsan gusto ko lang humiga at mag-scroll sa phone hanggang makatulog. Nakakahiya pero totoo. Pero baka normal lang. Kasi hindi naman araw-araw keri mong maging productive. Hindi naman araw-araw keri mong maging masaya. Hindi naman araw-araw keri mong maging strong. Kaya mahalaga yung mga soft landings. Yung kahit natumba ka, may konting lambing na bumubulong sa tenga mo. Sige lang, bukas babangon ka ulit.
Alam mo kung anong pinaka nakakapagod? Yung pressure. Pressure sa trabaho, pressure sa pamilya, pressure sa sarili. Yung parang kahit anong gawin mo, kulang pa rin. Lalo na kung breadwinner ka. Lalo na kung inaasahan ka ng lahat. Parang wala kang choice kundi kumayod. Wala kang choice kundi kayanin. Pero minsan gusto ko ring sumigaw. Paano naman ako? Kasi tao rin ako eh. Napapagod din. Naghahanap din ng pahinga. Kaya itong Keep Up Club, gusto ko siyang gawing safe space. Walang judgment. Walang competition. Walang kailangang patunayan. Pwede kang tamad at pwede ka din iyakin. Okay lang. <laughs> Kasi dito, hindi ka nag-iisa. At alam mo, gusto ko ring sabihin to, hindi ko hawak lahat ng sagot. Hindi ako life coach. Hindi ako motivational speaker. Hindi ako guru. Ako lang to. Lutang din na sinusubukang makapag-ipon, kumain ng tama, maging fit, at magpanggap na may plano sa buhay. <laughs> Pero deep inside, wala rin. Ang difference lang, pinili kong isulat, i-record, i-share. Kasi baka sa pagbabahagi ko nito, may ibang taong makakaramdam na, "Uy, ako rin ganyan." Kung sakaling iniisip mo ngayon na hindi ka enough, gusto kong sabihin sa iyo ito. Enough ka. Kahit hindi ka productive today, kahit wala kang malaking na-achieve sa life sa ngayon, kahit wala kang savings, kahit lutang ka, enough ka pa rin. <laughs> Kasi hindi ka nasusukat sa checklist. Hindi ka nasusukat sa kung ilang likes o kung gaano kalaki ang ipon mo. Tao ka lang. At sapat na yun. <laughs> Alam mo, minsan naiisip ko, sana nababayaran din yung overthinking. Kasi kung bayad yun, baka milyonaryo na ako ngayon. <laughs> Pero hindi eh. Libre lang siya. At mahal siyang bayaran ng health mo. Kaya ayun, sinusubukan kong bawasan. Kahit mahirap. Kahit gabi-gabi lumalaban ako sa isip ko na nagsasabing wala kang kwenta.
Pero kung nandito ka, nakikinig ka ngayon, ibig sabihin lumalaban ka rin. At panalo ka na doon. <laughs> Kaya kung medyo sabaw ka rin, welcome ka dito. Hindi ko hihilingin na maging perfect ka. Hindi ko hihilingin na maging masipag ka araw-araw. Ang hihilingin ko lang, huwag kang sumuko. Kasi kahit papaano, may another day pa. At the end of the day, hindi naman kailangan grand ang kwento natin. Hindi naman kailangan na headline. Pwede kang maging simpleng tao na nagsusulat ng simpleng notes. Kasi minsan, sapat na ang small things. <sighs> So bakit ko sinimulan ang Keep Up Club? Simple lang. Para maalala ko na kahit sabaw ako, may kwenta pa rin ang araw-araw ko. Para hindi ako malunod sa pressure ng life. Para ma-celebrate ko yung maliliit na panalo ko. At para may kasabay ako na iba pang lutang. <laughs> Kaya kung medyo sabaw ka rin sa buhay, tara, sama ka na. Dito sa Keep Up Club, hindi natin kailangan maging perfect. Hindi natin kailangan laging maayos. Basta, andito tayo. Huminga ka, magpahinga ka, at sabay-sabay nating alamin kung paano nga ba mabuhay sa mundong ito. Until next time, kaibigan, ingat ka palagi!